Sa mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay September 16, 2024, Lunes, at ating pong ginugunita ang kapistahan ni Papa San Cornelio at Obispo San Cipriano, mga martir. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter 11, verses 17 to 26 and verse 33. Mga kapatid, tungkol sa mga babanggitin ko ngayon, hindi ko kayo maaaring purihin. Ang inyong pagtitipon ay hindi nakabubuti, kundi nakasasama. Una sa lahat, nabalitaan kong kayo'y nagpapangkat-pangkat sa inyong pagtitipon at ako'y naniniwalang may katotohanan iyon. Kailangan pang magkabukod-bukod kayo upang makilala kung sino ang mga tapat. Sa inyong pagtitipon, hindi banal na hapunan ang kinakain ninyo, sapagkat ang bawat isa sa inyo ay nagmamadali sa pagkain ng kanyang dala, kaya't nagugutom ang iba, at ang iba naman ay nalalasing. Wala ba kayong sariling bahay upang doon kumain at uminom? O hinahamak ninyo ang simbahan ng Diyos at hinihiya ang mahihirap? Ano ang gagawin ko ngayon? Purihin kayo? Hindi. Hindi ko kayo pupurihin. Ito ang aral na tinanggap ko sa Panginoon at ibinibigay ko naman sa inyo. Ang Panginoong Hesus, noong gabing siya'y ipagkanulo, ay dumampot ng tinapay, nagpasalamat at pinaghati-hati ito. At sinabi, "Ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Gayon din naman matapos maghapunan ay hinawakan niya ang kalis at sinabi, "Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kalis na ito, ay ipinahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya. Kaya nga mga kapatid, kapag nagkakatipon kayo upang kumain, maghintayan kayo." <clears throat> Ang salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ay nagpapatuloy sa ating pong pagbabasa at pagninilay sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. At dito po, no, ano po bang una niyong pumasok sa isipan ninyo ng basahin ko po ito at parinig sa inyo na sila po ay, sabi nga dito, ang inyong pagtitipon ay hindi nakakabuti. At pagdating daw po ng kainan, sila ay nagbubukod-bukod. Ibig sabihin, naghiwa-hiwalay o naggugrupo-grupo. Base siguro, no, sa kung ipalalawakin lang natin ng konti ang imagination. No? Kasi sabi niya dito, ang inyong pagtitipon, hindi banal na hapunan ang kinakain ninyo, sapagkat ang bawat isa sa inyo ay nagmamadali sa pagkain ng kanyang dala. At kaya nagugutom ang iba, ang iba na may nalalasing. So merong iba, sobra-sobra kung kumuha, meron namang iba ay nauubusan na at na kumbaga hindi nakakakain dahil nga yung iba sobra kung kumuha. Marahil meron po silang, kaya nga yung tinatawag natin na agape, no, yung magdadala ang bawat isa. Naalala ko tuloy yung famous na linya ng COVID, no, magbigay ayon sa kakayahan, kumuha ayon sa pangangailangan, di ba? Parang ganun yung ipinapaalala sa atin ni San Pablo dito sa kanyang sulat na hindi maganda na nagkakabuklod-buklod tayo. Ibig sabihin, nagkakaroon ng grupo-grupo. Grupo ng mayayaman, grupo ng mahihirap, eh, taliwas yan sa pinakapuso ng pagdiriwang ng banal na Eukaristiya, kasi ang lahat dapat, no, ay tinuturing natin na hindi iba sa atin bilang isang komunidad, bilang isang pamilya. So, hindi, sabi niya, hindi ko kayo pupurihin sa inyong pagtitipon, no, na nagkakabukod, hindi ipagkaiba pala yung buklod at bukod, no? Nagkakabukod-bukod, ibig sabihin nagkakahiwa-hiwalay kayo dahil sa mga ugali na dapat na ayusin, dapat na ituwid, no? Sa pagkain ay lagi rin natin iisipin, no? Sabi nga, parang basic ethical naman yung pinapaalala sa atin dito na bago ka kumuha ng pagkain, isipin mo na may susunod pa sa iyo. Huwag lang yung sarili. Kaya nga dito parang meron pa mga Sharonian dito, no? Meron pa mga, sabi, nagbabalot pa.
O kumbaga mag-uuwi pa. Eh, nandoon tayo kapag uma-attend tayo ng mga kainan, no, hindi lang tayo basta nandun para kumain, kundi para makipag-socialize. Diba? Makipagkwentuhan, makimingle tayo sa mga naroroon, para mas maging maayos yung relasyon natin sa isa't isa. So, kung puro pagkain lang iniisip, eh, kumbaga mahiya-hiya naman tayo kung ganun ang ugali natin. Siyempre, sabi nga, kung may pagkain naman kayo sa bahay, bakit hindi kayo dun kumain ng higit sa gusto mong kainin? Pero pag ikaw ay nasa isang okasyon, inimbitahan ka, so yung manners naman natin ay kailangan natin sundin o kailangan natin bantayan. No? Magkaroon tayo ng table manners, yung ethics natin o yung table etiquette natin, i-apply natin din lagi. At lalo tigit, mas magpatibay sana ang ating pong pagsasalo-salo. Magpatibay nawa ito ng ating ugnayan o relasyon sa isang komunidad. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.